Ayun na nga guys, habang nandito kami sa Gigantes Island, sa isang island na pupuntahan namin as part of our island hopping, nakita ko tong tatlong magkakapatid. So, in-interview ko saglit, sabi ko, kasi sila, nagbebenta sila ng mga souvenir items worth 50 pesos. So, ayun, ito si, anong pangalan nito? Si Siren, tapos si Bibi, tapos si Zaira. So, si Siren, grade 3 na daw siya, guys. So, sakto lang na ganun din yung pinagtuturuan ko dun sa amin, sa Bicol. Kaya sabi ko, gusto ko makausap itong mga kabataan ito na talagang naghahanap buhay. Di ba malapit na yung pasukan?
Opo.
Yun. So, malapit na yung pasukan din nila, guys. Kaya nagbibenta sila nito para kahit papaano ay mayroon silang pambili ng gamit, mayroon pambaon. Kaya, ayun. So, sa mga pupunta dito, malaking tulong po kung bibilhan niyo din sila. Si Shaira, tapos si Bebe, tapos si Zaire. So, hindi niyo po sila makakalimutan. S, S, B. Ayan. So, yun. So, sila yung makikita mo dito, mga kabataan nagtitinda. Kaya, pag nakita niyo sila, so pwede niyo silang bilhan. Okay, guys? So, ayan sila. Ayan. Ito yung mga tinitinda nilang items. So, ipakita ko sa inyo, guys. So, ito. Ito yung tinda ni Bibi. Ayan. So, kay Bibi ito. Ayan. Tapos, sunod naman si Shaira, ito naman. Ayan. So, ito. Tapos ito si Siren yan. So, ang gaganda ng kanilang mga items na binibenta. So, worth 50 pesos lang. So, sino papatinda sa inyo nito? Ah, kayo mismo yung gumagawa niyan?
Hindi po, yung andoon po, tubo po namin ito.
Ah, okay. So, bali 40 pesos, yung benta nyo na 50 pesos para may 10 pesos din kayo sa bawat ano. Ah, okay. So, ito siya, guys. Ang gaganda niya actually. Yan, kung hindi lang tawag nito, may mga souvenir na din tayong nabili. Ayan. So, kaya kung pupunta kayo dito, guys, pwede kayong bumili. Okay? Hanapin niyo yung mga tatlong bulilit na to na talaga namang naghahanap buhay para sa kanilang pag-aaral. So, mabuhay kayo. Ayan. So, ayan. So, baka po makita niyo sila sa Facebook o sa pamamagitan ng post na to pag napunta kayo dito. Hanapin niyo lang itong tatlong magagandang chikiting. Ayan. So, makikita niyo sila dito. Okay, so bye-bye na tayo, guys. Bye-bye kayo. Ayan. So, thank you so much.